Wala kayong maibibigay na maganda o wala kayong maidudulot na maganda sa organisasyon na kinabibilangan ko. Ngayon pa lang, umalis na kayo. Hindi kayo kailangan ng P N P. Kung magiging problema lang kayo. Yung mga magkakalat, umalis na lang. Umalis na lang. Kasi yung badges na sinusuot nyo ngayon, yan mismo ang itsura ng badge na suot ko. At ang badge na to, pinaghirapan ko. Ang badge na to, inalagaan ko. Kaya narating ko tong rangko na to. Hindi ko to binili. Pinaghirapan ko to. At mahal na mahal ko tong badge na to. Hindi ako papayag na isa sa inyo ang magkakalat, dudungisan ng badge na to. Kakaintindihan? Kapag kayo tumayo sa gitna ng kalsada, kailangan makita yung yabang ninyo. Kailangan makita na proud kayo na nakatayo dyan. Bakit kayo proud? Bakit ka proud? Pag tumayo ka sa kalsada, bakit ka kailangan na maging proud?
Kasi ma'am, unang-una, magkakontak po kasi tayo ng, tayo, tayo po magkakontak ng traffic, kaya proud po dapat tayo dyan.
Pwede? Pwede? O, bakit? Ay, ikaw, ikaw, payuko-yuko ka. Bakit ka kailangan na proud pag pinatayo ka sa kalsada, gitna ng kalsada?
Kasi yun po yung trabaho na
Mali yun? Ikaw, bakit ka kailangan proud pag tumayo ka sa gitna ng kalsada?
Ma'am, kailangan po tayo maging proud sa pag tumayo sa kalsada, ma'am. Kasi tayo yung representasyon ng batas.
Pwede? Ang pinaka-reason kung bakit ka kailangan na proud pag tumayo ka sa gitna, gitna ng kalsada kasi alam mo yung batas na ipatutupad mo. Ano ang kadalasan na nagiging problema natin? Bakit tayo nababastos sa kalsada? Tinanong ka pa lang, ano violation ko eh? Attorney ganito, Attorney De La Cruz. Ano violation ko? Ano, ano initial reaction ng tropa? Nga nga. Kasi hindi niya alam kung ano yung pinatutupad niya. Hindi niya alam ba't siya nakatayo sa kalsada. Bakit kami mayabang? Sinasabi nila sa H P G, bakit mayabang? Kasi sinisiguro namin na bago kami tumayo dyan, alam namin yung ipatutupad namin. So dapat kayo ganun din. Initial violations ang kailangan sa traffic. When you flag down a certain vehicle, a certain motorcycle, kailangan meron kagad initial violation. Initial violation! Plaka. Meron tayong tinatawag na no plate, no travel. So pag walang plaka yan, flag down agad yan. Itsura ng pamablag down. Tayo. Itsura ng pamablag down, harap ka sa kanila. Paano ka mag-flag down? Hmm, baba. Po. Mali. Para ka namamara. Pag nagpa-flag down kayo, initially, kailangan nakikita kayo. Paano kayo makikita?
Okay? Taas ang kamay, hindi yung gumaganon. Gaganon kapag malayong malayo kasi, papaslow down mo. Pero initially, ganyan, pagpapatigil ka. Ha? Pag pinatabi nyo na yan, pag, di ba magbababa yan ng bintana, sasabihin nyo agad ano yung kinakandak ninyo. Bakit nyo siya pinapatigil? Sa amin kasi sa Highway Patrol, kaya kami nagpapatigil at pag nagbaba na yan, initially, ang sinasabi namin, anti-carnapping operations lang po, magandang araw. Wala po kayong plaka, pakitabi na lang. Sa pagtabi, doon nyo i-discuss na no plate, no travel tayo, ganito, ganyan, ganon. Ano pa? Walang seatbelt. Bawal din yon. So these are the initial violations na po pwede ninyong gamitin para magpa-flag down.